Ano lahi nito? Boang. Upgraded na boang. Laki eh. Grabe. <laughs> Big mama, tinan yung katawan, no? Super quality. Dito, magkano naman ang presyo mo nito?
Ang sarap lang ng usapan nga riyan.
Ah, bibigay ko rin ang pitaw, ayaw pa kaya?
Bigyan mo na ako, kuya. Kayo na may parang magulang ko na dito. Magkano sa
Yung utang na.
Pitaw, ayaw pa ninyo?
Mga
Ako yung mag-aayos. Gusto ko na po mag-vlog.
Pitaw, ayaw niya?
gagawin mo na.
7.
Para ko lang kayo binila eh. 7 to. Alay, 7.5 din ang bili ko din eh. Ay kayo lain na kukunan, hindi ko kayo kinukulit, pero sa 7.5 ang bili ko.
Magandang umaga mga Talongs TV. Nandito na tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas, araw po ng Biyernes, June 27, huling Biyernes po ng June. Tayo po ay mag-update ulit ng mga binibentang kambing dito. Marami pong dumating na malalahing kambing dito. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Padre Garcia, Batangas. Kaya, ano boss binibenta? Nabili na? Nabili niyo na? Nabili. Gagamitin yung ganador o pangkatay?
Pangkatay.
Ah, pangkatay. Ah, pangkatay pala. Saan gagamitin? Saan gagamitin?
Graduation.
Ah, graduation. Ah, ba, may panghanda si boss sa graduation. Ayan. Magkano niyo po nabili yan?
Walo.
8,000. Nabili nila sir. Ito daw po ay nabili itong kambing na to, pangkakatay, gagamitin sa pang-graduation. Yan. Maganda rin naman siya ang pagkakatawan ng kambing. Nabili nila bossing. Congrats nga pala doon sa gumraduate. <laughs> Magandang umaga mga Talongs TV. Dito na ulit tayo sa area ng mga binibentang mga kambing. Marami po mga dumating dito mga maganda at malalahing mga kambing. Ayan o. Tayo po mag-update ulit ng mga binipresyo ng mga kambing dito. Ayan o. Isang ano ni kambing ni boss dito. May dala ng papids na dito sa may ano, may pakain na dito eh. Hindi magugutom. Takot magutom ang alaga. Ayan o. Pinapakain ng feeds. Bossing, pwede malalaman kung magkano yung presyo mo dito?
Dati 65, babawasan ko na ngayon ng 55 na lang.
Bawas sa 55. Bawas sa 55. Ito ba yung nanganak na o dumalaga pa?
Dumalaga pa. Bali, in-hit siya ngayon na
Hit siya ngayon, hit. Oo. Ayan. Hit daw siya ngayon, oh. Ayan, oh. Pag yung mga interesado po, message nyo lang ako at ibibigay ko sa inyo yung contact number ng may-ari ng kambing na ito. Ayan. Binibenta pa ito ng bossing. May binibenta ditong dalawang barakong kambing o bak. Bossing, ito po yung mga anong linya na nadaan po ng lahi niya? Pure breed. Ito daw po ay pure breed na traditional redhead Boer. Ayan, oh. Dalawa pareho barako. May ilang taon na kaya ito, bossing? Ha? 10 months pa lang, wala pa isang taon na, no? Ayan, bata pa pala. Magkano naman po ang hinihingi niya? 18 ang isa. Ito mura na ito. 18 daw ang isa. Ayan, oh. Pure breed na siya. Mga sariling alaga. 18,000 ang bawat isa. Binibenta pa nila, bossing. Maganda naman rin niya. Ayan, itong dalawa. Binibenta ng 18,000 partidahan na.
Yung binibenta. Lalabas si kuya. Titingnan. Yan, nilabas na. Dala pa yung ano, yung <laughs> ano sa talian, oh. Ayan, oh. Yung mga interesado ganitong materialis, ito, mura ito. At pure breed na daw siya, 18,000 lang. Babawasan pa. Ganda naman. Binibenta pa ito. Dalawang binibenta sila boss dito kambing. Babae. Babae din ba yung isa? Para babae. Oh. Ito yung mga upgraded lang siya, ano? Upgraded na isang red bower tsaka isang black ano. Ito yung parang Anglo-Nubian. Oh, Anglo-Nubian na pala ito. Yan, Anglo parang boang siya. Magkano ang hinihingi mo sa kambing mo?
18 isa.
18 ang isa. Ito. Babawasan naman. Yan oh. Partida 18 ang isa. Parehong mga inahin na. Mga binebenta pa nila bossing yan, tinay. Ito yung Anglo-Nubian na siya. Parang boang breed na. Yung isa na may bower. Malalaking mga inahin. Mga binebenta pa yun. Mga malalaking mga kambing. Binebenta pa dito. May mga upgraded si boss dito mga ano, kambing. Magaganda, malalaking inahin. Quality naman ng mga inahin niya. Puro inahin nga, no? Isang dumalaga.
Dalawang dumalaga.
Ah, dalawang dumalaga, isang inahin. Yan ang lalaki ng mga kambing na dumating dito. Magkano naman ang presyo mo?
35,000.
35 yung tatlo. Babawasan.
Konti lang.
Konti lang. Ito daw ay 35,000 asking price. Babawasan. Konti lang daw. Hindi naman lalakihan. Maganda naman ang mga kambing. Ito yung mga gusto magbago pala mag-aalaga dyan. No? Magaganda itong kambing ito yung ano. Paramihin at ano. Malalaki ang kambing, malalaki ang lahi. Tingnan nyo. Quality naman ang pagkakambing niya. Binebenta pa. May binebenta si boss dito ng kambing. Ano lahi nito? Boang. Upgraded na boang. Laki eh. Grabe. <laughs> Big mama, tinan yung katawan, no? Super quality. Ganda naman. Ito ay nanganak na.
Isang beses pa lang.
Ah, nanganay. Ayan, no? Grabe sa ganda ng kambing na ito. Magkano naman ang presyo mo nito?
30.
30,000. Babawasan naman. 30,000 na babawasan. Boang breed. Ayan, no? Upgraded siya. Binibenta pa ni Bossing. May boss, mag-iinahan to, Bossing? Ah, mag-iinahan? Tatlo ang anak. Ayan. <laughs> Isang anak yun. Tatlo agad. Triplets ang anak. Magkano ang presyo mo dito?
75.
17,500. Babawasan pa? Hindi na. Babawasan pa. Ito daw ay 17,500. Triplets ang anak. Yan, oh. Babawasan pa. Mag-iinahang kambing. Pero bossing, ito yung nakailang anak na kaya? Shoutout kila bossing. Ha? Ah, nabili mo lang din. Ah, hindi raw alam ni bossing at nabili lang din na to. Yan, oh. 17,500 daw, babawasan, binibenta pa.
Tatlo ang anak. Gaganda ng mga kambing ni boss. Mga puro dumalaga yan.
Puro babae, lahat babae.
Puro babae. Oo. Ito ay babae din.
Babae din.
Ito na may parang ito yung malahi-lahi na kaysa dito ano. Ito yung mga upgraded, parang ito yung may ano na rin siya. Mataas ang pagkaka-upgraded niya.
Upgraded.
Oo. Magkano ang presyo mo dito?
10,500, 4,500 ang isa.
Ito. Ito ay 10,500.
Are, 10,500.
Ito daw ay 10,500. Tapos ito naman ay partida 4,500 na.
4,500 ang isa.
Oo. Ayan.
Are naman.
Mga upgraded na mga binibenta pa nila bossing.
7,500.
Ganda naman ng mga pagkakambing niya. Mga ganda ang katawan. Mga dumalaga pa. Mga binibenta pa ni bossing.
Trabaho kayo kuya, kayo lang napakabait kausap.
Ano na rin. Ang ganda lang naman na rin. Ay!
Magkano po isasagad niyo kung sakali ako na lang po makikiusap?
Ari, talagang pamblog yan eh. Pamblog talaga yan eh.
Kita niyo ang dibdib.
Ang sarap yun. Sadyang ang sarap lang ng usapang ari, ah.
Ah, bibigay ko rin ang pitaw.
Bigyan mo na ako kuya, kayo na may parang magulang ko na dito.
Ayaw pa kaya?
Magkano sa
Yung utang na.
Pitaw, ayaw pa ninyo.
Oo.
Ako yung mag-aayos, gusto ko na po mag-vlog.
Gagawin mo na.
Pitaw, ayaw niya. Pitaw.
Mahal.
Ayun nga, 6'5" yung mas maganda
Ito.
Hindi taga bagong
na 6'5".
Sa bagay, kanya, lagi sasabihin magaling.
pungaw.
Ala, ay, ayaw nga siya maganda rin.
Magkano sasagad niyo po?
Ano yan?
6,000.
Sige, sundo na yun.
Ah, ayos na. Kasundo na.
Boy naman na.
6,000, binigay na.
Oh, kabait mo rin ka, usapan na.
Nakakabait kausap, hindi na nagtagal eh. Sila sir, nakabili na.
Ay, loko.
<laughs>
Sana yun, kausap ko. Sana yun.
Nabili na.
Sana yun.
Ito po.
Sana.
Ayun, nabayaran na. Sir, ano yung pangkakatay?
Tawagan mo muna.
Ah, ayos na daw. Binigay na.
Ari, gutom lang.
Oo.
Ha? Hindi ho? Maganda para kayo magbaboxing, ano?
Nabili na daw ito.
Timbang pa.
6,000 binigay na ni Bossing. Kakatay, pangkatay daw, pangkatay?
Ay, 5-7.
Ah. Yan, binayaran na. Kasundo na dito. Nabili. Bossing, pwede matanong, pangkakatay niyo po ba?
Ay, si vlogger pala.
Ah, <laughs> good morning po, pangkakatay?
Oh,
Pangkatay.
Magkano yun? Magkano pulutan?
Ah, pulutan. Panghanda po sa birthday ano, sadyang pulutan lang.
Ano, pulutan lang.
Pulutan lang, yan. Taga saan po kayo?
Bacoor, Cavite.
Ah, malayo pa pinanggalingan nila, boss. Bacoor, Cavite daw to. Eh, dadalhin. Pampulutan lang daw. Yan. Isa lang po ang kailangan niya. Ah, isa lang. Yan sila, sir.
Ah, mura yan, boss.
Ah, 6,000 nabili.
6,000 lang. Talaga. Eh, ano ba, sa 7,500?
Sama si ate. Ah, may nabili si sir dito ng apat na kambing. Isang barako nga ba yun?
Sa barako, dalawang anak.
Barako tsaka native na, oo.
Babae parehas.
Mga baras pa eh. Magkano nakuha?
13.
13,000. Saan ang dala nito, bossing?
Dolores.
Dolores Quezon. Ba't parang mga native ang kinuha mo?
Mga pang-alaga lang naman sa bahay lang.
Ah, kumbaga, parang hindi masailan sa dagat. Pero may mga kambing ka na rin sa inyo?
Ay, ito ba lang? Baka.
Bago pala. Ah, baka. Bali,
Tatlo akong alaga.
Ito pala yung ano na ni Bossing sa pangalaga lang daw. Mas na gusto niya yung native. Hindi kasi masyadong asikasuhin pag ganito, no?
Pag kasi pag ano, may masasakit.
Mahina sang sa ano.
Ay, mga matitibay ito.
Oo, kasi mga Tagalogin siya. Kumbaga nagbili ka na ng isang pares na, no? At may barako.
Isang pares na.
Tapos ito yung maganda at may anak na siya kasama. Ayan.
Baka madadagdagan pa.
Nabili na ni Madadagdag. Ah, tigtitingin ka pa.
Mamaya, may. Titingin pa mamaya.
Nakikiramdam pa sa presyo. Yan. <laughs> Yan si Bossing. Subscriber natin, taga Dolores Quezon.
Dolores.
Yan, shout out. Yan ay mga binibenta si Kuya dito, mga... Boy, puro dumalaga.
Ha?
Dumalaga, no?
Are-are tatlo.
Para dumalaga ito yung inahin.
Oo.
Ah, yan, no? Mga dumalaga at mag-inahan. Eh, hindi naman siya mag-iinahan.
Ha?
Hindi mag-iinahan. Hindi naman. Magkano ang presyo ng mga kambing mo ito, Kuya?
20 mil na rin apat.
Apat, babawasan naman.
Oh, magaganda naman quality.
Oo, okay, no. Ito naman daw ay 20,000 daw ang halaga sa apat na ito. Babawasan pa naman. Quality naman daw, sabi ni Kuya.
Oo, mga quality yan.
Yan, oh. Magaganda naman ang katawan niya.
Oo.
Mga binibenta pa. Yan.
Tawad pa lang eh, 18 pa eh. Gusto ko ba 20?
Ah, 20 talagang gusto niya. Ah, yan naman pala. May tawad na raw dito 18. Gusto naman mga 20. Yan ang mga binibenta pa.
Marami pa naman kambing eh, hindi pa na.
Opo, opo. Kaya kuya, ari mabait.
Babae yan, babae.
Dumalaga, dumalaga. Dumalaga naman. Maganda ito mahaba. Abay, malaman na rin.
Pero lalaki tayo, rin boss, ang lalaki.
Pagkatay, pwede ho, are, pero pag-alagaan, hindi maaari.
Ang lalaki, oh.
Nagkakabayo naman eh. Ano yun?
Ikaw,
Marami ako papapili.
May magkano lang, kuya, tatanungin ko lang kayo. Sa inyo manggagaling, magkano sa
Alam ko magkakambing.
mukhang kambing lang.
Ah, kambing lang.
Tapatin niyo na ako, kuya, kasi sa inyo manggagaling, magkano po sa dyan babayad niyo?
Ito ba? Mahaba ka daw.
Kuya, gusto ko lang po magbili sa inyo at napakabait niyo lang kausap.
Ako tiyata mamimili na.
Hindi.
Mura-mura kayo. Dati
Hindi, kuya.
Hindi nga eh.
7,000.
Sabi, hindi ko problema sa 57.5.
Alam balot na rin madami. Are, dalawa, 7,000.
Isang biglahan na, kuya, mas maganda. Kuya, ikaw na, magkano kuya?
Eh, babae pala yan eh.
Dumalaga po, dumalaga.
Yan, lalaki.
Boss, lalaki.
Are, lalaki rin.
Aroy, dumalaga.
Bigay ka lang ng pito.
Masarap pa ng karne, kalambutan.
Ayan.
Sige, maya maya.
Ayaw.
Close the door.
Sa lima, magkano na po sa dyan babayad niyo?
Maganda rin malaga.
Hanggang lima lang ho sa dyan, kuya.
Pare, dumalaga rin, maganda.
Maganda ng dumalaga. Ay, tigil, kilos.
Yan, dalawa, pili kayo.
Anim sa akin na rin. Isang na rin.
May baka.
Ay, sulit na sulit na kuya. Katamya ko lang.
Yan, kaya.
Hanggang 5,000 lang sa dyari, kuya.
Hindi kaya daw.
Are, ito kuya, magkano si Kamang?
Hindi daw kaya ni Bossing.
Medyo, kwan?
May magandang kambing si boss dito, mga ano. Upgraded, oh. Ganda ng lalaking mga inahin. Ito yung dumalaga. Mga dumalaga pa. Ganda, oh. Lalaki. Quality naman, yun. Magkano ang presyo mo dito?
30K.
30,000, dalawa na. Babawasan naman. Babawasan. Ito daw ay 30,000 babawasan. Ganda. Mga Boer, ang lahi. Quality naman ang mga pagkakambing niya.
Wait.
Mga dumalaga pa, oh. Binebenta pa. Mahaba na malalaking kambing. Binebenta pa ni Bossing.
Ah, walang bawas.
Pwede ako magsabi. Pwede 17.
Ay, hindi.
Ay, magkano lang ang sadya?
24 nga. Ay,
24.
at saka ay, kita mo naman ang anak.
Ah, maginahan pala ito.
Kita mo naman ang anak ko, napakaganda.
Pero tig 7,000 lang.
May ano to, anak ng dalawa? Mga inahin?
Oo, oh, yan, yan.
Anong lahi dito?
Wala, halo-halo na yung ang Boer tsaka Anglo.
Halo. Boang.
Oo, gano'n.
Tagdalawang anak yun, yung inahin na.
Oo, tig dalawa.
Tagdalawang anak. Ito daw yung anak, oh. Ayan. Boang daw ito, anak ng dalawang ito na binili ito.
Kung hindi mo kaya, hindi sila naman.
Dalawa. Ayan.
Errol, halika muna.
Ikaw nga bala dyan!
Ayan, oh. Ito yung mga inahin. Boang breed.
Usap dyan.
Arki, tinawaran mo na?
Kopya.
Hindi, ako nga ang natrato.
Magkano ang hinihingi sana? Magkano ang hinihingi ko, kuya? 24 tong kasama na yung mga anak. 24 daw ang hinihingi dito. Kasama na yung mga anak.
Yung...
Ayun na.
Okay na po, sold na po.
Ah, nabili na.
Pwede?
Nabili daw pala ito.
Sabi niya, may kape. Kayo? Laki pala malaki.
Yan. Kasi hindi niya nakita kaninang maga nung umalis kami. Yan po, ma'am.
Ayan. Ayan, nabili na daw pala ito. May anak na, nilabas na yung mga anak ko. 22 daw nabili. Mag-iinahan. Nandun yung dalawa.
Dalawa sila.
Tagdalawang anak. Ayan. 22 ang kuha sa mag-iinahan. Tagdadalawang anak. Ayan, nilabas na.
Ganun lang po yung sa bayan.
22,000.
Naka-receipt.
Kasundo na. Sila sir na nakabili. Mga native na kambing. Sir, nabili niyo, binibenta?
Nabili?
Nabili. Magkano po nakuha yan? 16 po itong apat. Ano po ito, pang-alaga niyo pa, katay? Katay na din. Ano po, sa restaurant o panghanda?
Restaurant.
Ah, sa restaurant. Yan na. Nabili na lang pala ito. 18. Puro babae po, ano? Pang ano raw sa restaurant, pang katay. Sila sir pala magkakasama.
Itapat mo na doon sa tatlong yun ay tumuha.
Ayan. <laughs> Nabili na.
Yan, mga pambaliyan, lalo na diyan.
Nabili na yan. Pang restaurant daw. Sila sir ay mga subscriber natin. Natingin dito ng kambing sa Padre Garcia. Taga saan kay bossing?
Ciao.
Tiaong. Ang tinitingnan ay ganador. Gagamitin ganador. Yan sila boss. Nandito sila sa parada natin ng mga kambing ito. Namimili dito ng mga pangganador. Ayan.
7 months.
Ayan si inaalok ni boss ito. 7 months lang to ito. Magkano ang presyo mo nan?
Bawas sa 15.
Bawas sa 15,000.
15 mil.
Ayan. Upgraded.
Malahi.
Na ano? Parang buong na ito, ano? Buong breed.
Mukhang nanay yan.
Buong breed. Ayan.
Ang ina na rin yan.
15,000 babawasan. Binibenta pa ni bossing. Ayan, binibenta pa ito.
Hindi ako ng 7.5, ba't talaga na?
Ayan, si Kuya nabili. Tinatawad ay 7,000. Yata papalitan ng 500. 7.
Para ko lang kayo binili.
7 to.
Alay 7.5 din ako bili ko din eh. Ay kayo lain na kukunan, hindi ko kayo kinukulit, pero sa 7.5 ang bili ko.
Ang galahi na rin yata ay mower.
Alay, hindi ho bower niya ng bower yung mga puti at saka pula.
Ayan.
Yun ang mahalalaw.
7,500 na.
Talaga kay para ko lang binili din ni Bob. Para ko lang kayo binili. Dapat ako bigyan ko pa
7,500 kasundo na.
Ay, mga hapon po tayo.
<laughs>
Pakikarga na sasakyan.
7,500 kasundo na.
Yun.
Nabili din. Nabili din si sir. Sir, pangkakatay? Pangkatay po. Saan po ang dala, sir?
Ibaan?
Ah, ibaan lang, malapit-lapit. Ayan sila, sir.
Vlogger ka ga?
Opo. <laughs> Talongs TV po.
Abo! Okay.
Pangkatay ito sa Ibaan, Batangas. Ayan o.
Kayo na, oh. Tatanong kayo, tatanong ko magkano kaya niyo pag
Nagbibenta si kuya. Binibili yung isa lang kambing.
Mama, papaibig ko sa inyo manok. Eh, titingin ko sa inyo yan.
Ayan. Naalo kayo ni boss.
Boss, para mabili mo, bibigay ko sa iyo. Bibigay mo sa akin na yun. 4-5.
4-5 daw. Yung isa. Yung upgraded.
Eh, basta dyan maganda na hipuin mo pa.
Yung isang pula.
Bata ko, sadya naman maganda sa
Ayan, binibigyan ng 4-5 yung isang
Tingnan naman ang kita niyo naman ang ina.
binibenta pa ni bossing. <laughs> May malaking kambing si boss dito. Binibigay ito magkano?
9.5, boss.
9.5 binibigay itong kambing na ito.
Babawasan pa ang kapiraso.
Upgraded. <laughs> Bawasan doon nakapiraso. Yan, upgraded na kambing 9.5 daw ang hinihingi dito. Barako.
Nabili na rin ba ng dalawa mo dyan, manok?
Binibenta pa ni bossing.
12 2, yung dalawa.
Isang taon.
Yan ang may binibenta si boss dito nga Redhead Boer.
Puntahan dito.
Yan. Magkano bossing ang ini?
30 mil.
Babawasan naman.
Ah, kaunti, pamasahe.
Babawasan. Kaunti lang babawasan. Ito ay 30,000 ang halaga. Babawasan.
Ha?
Magandang gamitin ganador. Binibenta pa ni bossing. Yun may binibenta si boss dito nga native na kambing na barako. Magkano bossing ang presyo mo?
Bigay ng 5, bigay.
5,000. Ito daw ay 5,000. Binibigay na to. Ayan. Native na kambing. Binibenta pa ni bossing. May kambing si boss dito binibenta. Magkano ito mag-inahan? Anak ito tatlo.
Hindi na yan.
Maganda ng pagkakatali. Takalpas man sila ay sama-sama.
Magkaiba lang kulay ng design.
Iba-iba lang ang itsura oh.
At bunso.
Ay, <laughs> ito yung pinakamaliit. Ayun yung inahin. Magkano ang presyo mo?
15.
15,000. Babawasan naman? Hindi na. Dahil 15,000, hindi na babawasan at mga native na kambing.
Thank you, thank you, thank you.
Mura tatlo na ang anak. Binibenta pa ni bossing. Yan siya. Bossing, nabili na po. Pangkakatay? Magkano nakuha?
13.5 po.
Ah, 13,500. Ano po ito yung panghanda? Sa birthday. Ah, birthday yan. Yan. Ang laki. 13,500 daw nabili nila bossing, pangkatay. Yan ang may binibenta si kuya dito nga native na kambing mag-iinahan. 13,000 po ang halaga. Babawasan naman. Babawasan naman. Ayan. 13,000 daw. Babawasan.
Basta rin 15.5.
Ayan o. Binibenta pa ni kuya. Babae po pareho ang anak, ano? Oo. Yan o. Maganda na ito paramihin. Babae ng oh, maganda mga pagkakambing. Binibenta pa.
50 naman ang babayaran niyo. Oh. Dini, mabasag sa pas madyan. Madyan din kayo sa ano, tabi. Yan po papatayin niyo. Ito maganda. Bagay. Bay, hindi ka talaga yan. Umbot mo. Talagang napaka... Wala pang ito ngayon. Ang bata pa ito.
11 months na ore. Labing isang buwan na. Wala pa isang taon.
Naalok kay kuya.
Kaya nga, nagpresyo nga ako sa inyo. Kaya nga magbawa, magsabay na presyo nyo kaya. Ha? Hindi kaya. Lalakad mo hore.
Lagi, kambing.
Ayan.
Gano ba? Sabi?
Sabi mo.
Luwagan mo, luwagan mo. Yan, pulugaraan mo.
Tangina yan, nakita na. Eh, huwag mo pagkahigitan, yamo. Yamo, yamo. Tangina eh.
Sabi nga ng presyo mo.
Eh, yan, palakarin mo, si. Boss, 15 raw.
Dagdagan nyo. Dagdagan nyo sa 15. Dagdagan nyo. Ano, inahin ko. Kuya, dagdagan nyo sa 15.
15 na tawad.
Dagdagan naman yung babayaran niya, hindi rin libre luhan. Ito lang.
Boss, kita niyo naman ba bayaran? Ay, ano? Dagdagan mo ang boss na kahit konti rin, aring...
Ay, Rio, kanina may tawad na 15, hindi na po napabigay.
Ayaw.
Dagdagan nyo 1,000. Ha? Dagdagan nyo 1,000.
Kahit
Ano ba? Hindi na 1,000, kami na lang, boss.
Ha?
Ari, boss.
Matabay na lang.
15.
Boss, ari tunay na may tawad sa amin, 15. Dagdagan nyo man lang kami kahit limandaan. At ari, papadala ko na sa inyo. Patigas ko pa ho din eh, 17 kanina. 18 ang alagaan namin.
Dagdagan nyo.
Kahit ito 500 piso naman, napakapulgarahan ko lang. Napakaganda naman na. Hihingin ko na lang sa iyo 500. Kaya ganun doon naman ang...
Ha?
15 lang daw talaga tawad.
Boss, talagang...
Kaya, dagdagan nyo ng 500. 15,500.
Ari, boss, hihingi lang 200 piso, pwede na. Oh, inyo na. Yeah.
Ayos na.
Yeah.
Yun na.
Inyo na.
Nabili na. 15,000.
Sige na.
15.
Hey!
Bawa ito tayo.
Huwag din eh, baka malubusan.
50,000 nabili.
Siya mag-aalaga eh.
15,000.
50,000.
15.
Bye-bye.
15 mil. Nabili na nila kuya.
50,000 nabili, 50,000.
Maliit lang daw sana bibili ni kuya. Napabili na ito.
Super quality, 50 mil.
Napaganda.
Pagkatulak eh.
Ay, itlog.
Ayan.
Nabili ng 50 mil.
Pwede may tricycle sa market.
Nabili ito.
Ah, may tricycle.
Ayan.
Oo.
15,000 nabili ni kuya.
May truck ako.
Gaganador.
Saan ka man dala?
Diba?
Ibaan? Are, magkano?
Malayo.
Magkano sa ibaan?
Ayan.
200 daw. Hindi, magkano binabayad sa iba?
Ayan, binayaran na ni Bossing. Gagamitin ganador.
Hindi, sa iba.
15 mil ito.
Makikisuyo naman na sa mga may-ari ng tricycle dyan.
Binayaran ni Bossing.
Makikiayos ng parada ninyo. Yung mga may-ari ng tricycle din sa harapan, makikiayos na inyong parada at baka mapadlakan na.
Ayos na. Ayan. May red bower si boss dito upgraded. Ayan. Laki. <laughs> Mababara ako eh. Magkano bossing ang presyo ba yan? Magkano ang presyo ng red bower? 15. 15,000. Babawasan pa. Babawasan pa. Babawasan pa daw. Doon ay 15,000. Ayan. Upgraded siya. 15,000 na babawasan. Ayan. Inaalok na ni bossing to.
Magkano isa?